Naging palaisipan sa akin yung presentation sa uh, agribusiness how it works, na yung isang uh, ektarya ay pwedeng kumita ng mahigit isang milyon. Hmm, pero sa kalkulasyon ko, posible. Depende sa pagkatanim ng kamotengkahoy. Kung halimbawa sa isang puno ng kamotengkahoy ay uh, makakabungkal ka ng o makakabunot ka ng mga five kilos to ten kilos sa isang hektarya na ten thousand square meters, equivalent to ay ten thousand pieces na puno ng kamotengkahoy. Hmm, malamang sa malamang kikita ka ng one point five million sa loob ng isang taon. Kasi yung uh, kamotengkahoy kapag gumulang na lamang isang taon, talagang malalaki na yung mga lamang ugat at hindi imposible yung ten kilos sa bawat puno. Tulad ditong na-harvest kong kamotengkahoy. nine months old, pero kung bibilangin mo yung lamang ugat ay more than ten kilos. Kaya hmm, posible ang one point five million or one million mahigit nakita sa kamotengkahoy sa isang ektaryang lupa. May mga nagtatanong sa akin, bakit daw ang lalaki ng mga tanim kong kamotengkahoy? Tingnan nyo to, oh. Maliban sa malalaki yung lamang ugat, ay napakarami. Yan oh, bilangin natin to ah. Nandito hindi ko pa nabubungkal, pero malaki yung posibilidad na meron pa dito sa parte na to. So bilangin natin yung mga naka-expose na. Okay, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. May extra maliit, sixteen. Okay, bakit ganito karami yung lamang ugat ng kamotengkahoy sa isang puno, oh? Ito, ang laki ng puno, oh. Yan. So mapapansin nyo, ang kamotengkahoy ay nakatanim sa flat, katabi ng pinya at saka ng kalamansi. Itong plat na to ay tinamnan ko dati ng kalabasa. Kaya napapansin nyo may mga balot na plastic mulch. Ngayon, pagkatapos ng uh, kalabasa ay tinamnan ko ng pinya, may kalamansi. Ang pagitan ng kalamansi ay three meters. At sa pagitan ng kalamansi ay nilagyan ko ng kamotengkahoy. Eh bakit naman kamotengkahoy? Eh hindi ako nag-aakala na yung kamotengkahoy ay magkakalamang ugat na ganito. So itong pamamaraan na to ay discovery para sa akin. Kasi usually nagtatanim ako ng kamotengkahoy sa paligid lang ng aking gulayan. Ngayon, dahil sa sabi ko, magtatanim ako ng pangmatagalan na halaman tulad ng kalamansi. So sayang naman ang espasyo dito sa pagitan. Tinamnan ko ng, uh, ito may mga pinya at saka ng kamotengkahoy. Ngayon, yung land preparation ko dito, ang pinakang dahilan kung bakit naging ganito karami at kalalaki yung lamang ugat ng kamotengkahoy. Dahil yung land preparation ay una, inararo, dinurog yung lupa, nilagyan ng uh, napakaraming dumi ng manok yung ilalim ng plat. So yung paglagay ng dumi ng manok dito ay hindi yung basta mo lang bububuran sa ibabaw, hindi.
Ang nasa ilalim ay mga dumi ng manok bago ginawa yung mga plots. Kaya itong mga plots na to ay punong-puno sa mga organikong pataba. At pagkatapos noon ay, ayun na, tinamnan ko na ng mga halaman. Ito na mga kaibigan ang resulta sa kamoteng kahoy. Kaya't kung ang pakay natin ay kumita ng mahigit isang milyon sa isang hektarya ng pagtatanim ng kamoteng kahoy, kinakailangan ay maayos yung pagkatanim, hintayin yung tamang gulang tulad nito na aabot ng mga siyam na buwan hanggang isang taon, at kinakailangan proper spacing kasi kapag masikip ay hindi siya magkakaroon ng malalaking lamang ugat. So kung palaisipan sa inyo din yung kumita ng mahigit isang milyon sa pagtatanim ng kamoteng kahoy sa isang hektarya sa isang taon, yan ay posible. Maraming salamat. God bless you all. Bye-bye.